May ligaw na baboy na gumagala at kinakatakutan siya. Pinapaniwalaan kasi nila na siya rin yung babaeng nakatira sa bahay na walang bintana. Story time. Kwinento to ng asawa ng pinsan ko kasi nag-uusap kami tungkol sa mga aswang. Ang sabi kasi, may mga aswang kasing nag-iibang anyo para mga pangbiktima. Yung iba nagiging buwaya, yung iba naman ibon. Pero sa bayan nila, nag-aanyong baboy daw yung aswang tuwing gabi. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako fina-follow eh, i-follow nyo na ako. Nakatira raw yung babaeng aswang sa tinatawag nilang bahay na walang bintana. Ang kwento kasi ng mga matatanda, wala raw bintana o laging nakasarado yung mga kortina ng mga bahay ng mga aswang kasi ayaw nilang nasisinagan ng araw. Ang sabi ng asawa ng pinsan ko, sa probinsya nila, merong bahay na walang bintana at aswang daw yung nakatira dito. Wala siyang kaibigan at bihira lang din daw siya lumabas ng bahay. Babae yung nakatira at ang kwento-kwento, aswang daw siya. Ang kumakalat na chismis, nagiging baboy daw yung babaeng nakatira sa bahay na walang bintana. Ito raw yung nagiging anyo niya kapag nambibiktima siya ng tao at pinag-iingat ang lahat kapag nakakakita ng ligaw na baboy. Ang hirap maging judgmental kasi hindi naman napatunayan na aswang nga yung babaeng yun. Ang weird naman, di ba, kung tatanungin mo siya, aswang ka ba? Kasi baka mamaya, ikaw ang maging susunod niyang biktima. Isang gabi, may pamilya sa probinsya nila na nagpapahinga. Buntis yung babae. At alam niyo naman ang sabi nila, lapitin ng aswang ang mga buntis. Nung lumabas yung lalaki para isara yung gate nila, nakakita siya ng ligaw na baboy sa bakuran nila. Unang pumasok sa isip niya, baka yun yung babae sa bahay na walang bintana. Pumasok siya ng bahay at kinuha yung pinakukulo ang tubig sa kalan. Sinaboy niya doon sa baboy. Sa sobrang init ng tubig, tumakbo palayo yung baboy at nagwawala sa sakit. Kumalat yung balita sa baryo pero pinagsabihan yung mga tao na wag husgahan yung babaeng nakatira sa bahay na walang bintana. Wala pa naman kasing napapatunayan. Kinabukasan, lumabas sa bahay yung babaeng pinaghihinalaan nilang aswang. Pumunta siya sa tindahan para bumili ng gamot. At pagtingin ng tindera sa balikat ng babae, nakita niya na lapnos yung balat. Parang nasunog galing sa kumukulong tubig. Ang hirap maging judgmental kasi baka na-sunburn lang yung babae, di ba?